May umakyat ng bundok.
Oo, alam ko.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Para sa mas pusog, mas progresibo asin mas maugmang Naga, musna, mag-iribanan kita.
Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga.
Nagpunta sila V P Leni, Videographer, at ang team ng Angat Buhay para sa installation ng solar panels.
Hmm. Oh.
Grabe no, may mga iba pala tayong mga kababayan na wala pa rin palang kuryente. May mga lugar na hindi pa rin naaabot ng kuryente, Videographer.
Akalain mo yun?
Kaya buti na lang talaga, andyan ang Angat Buhay team sa pamumuno ni V P Leni at saka ni Sir Raffy Magno para magbigay ng mga solar panels, Videographer. Para doon sa mga purok o sa mga komunidad na wala pa rin kuryente.
Mm.
Ang hirap kaya pag walang kuryente, di ba?
Sa panahon ngayon, may ganyan pa rin?
Oo, Videographer.
Walang kuryente?
Yes! At yan yung hindi na pupuntahan ng gobyerno.
Bakit hindi pinupuntahan?
Eh baka dahil malayo. Kasi tingnan mo naman, no? Bundok, tumawid pa ng ilog, ang hirap puntahan.
Eh, bakit naman kasi kailangan pang puntahan?
Aba, syempre, di-
Wag na lang, malayo.
ay, ano ka ba naman, Videographer? Dapat alam mo kung ano yung sitwasyon nung komunidad na pinamumunuan mo.
Pero mo si Attorney Leni, masyado naman. Matulungin masyado.
Kaya talaga ang Angat Buhay team. Lahat tinutulungan.
Hindi dapat ganun yun.
Ay, bakit?
Dapat pinababayaan na lang yun.
Uy, gra- grabe ka, Videographer.
Oo.
Nag-utak troll ka na.
Oo, kasi kailangan natin maging utak troll para maintindihan natin kung bakit sila ganun mag-isip.
Bakit? Ay, ayoko, Videographer. Ayoko maging utak troll. Mahirap yan.
Nakakayamot na kasi, kadaming troll.
Ay, nako, hayaan mo na nga sila. Positivity nga lang tayo, no? So, ayan nga, mga batang helmet. March twenty-eight! Ay, nako, basta, Videographer, tuloy lang tayo sa pagtulong. Hayaan mo na yung mga troll, hayaan mo na sila, bahala sila sa buhay nila. Basta kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng Videographer. And it's throwback time!
Handa ng magsilbi, husay at tibay, puso at isip, kay Leni tayo. Robredo, kay Leni tayo. Robredo, oh, oh. Tayong ipaglaban.
Magandang, magandang gabi, CAMANAVA!
Magandang gabi, Caloocan! Magandang gabi, Malabon! Magandang gabi, Navotas! Magandang gabi, Valenzuela! Ayun! Muntik pa akong hindi makarating! Buti na lang. Talagang, di ba, pag meant to be, ang buong mundo magko-conspire para makarating tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat na nandito. Maraming salamat sa lahat na organizers na nagpagod. Alam ko kung gaano kahirap yung pinagdaanan ninyo. Maraming maraming salamat po sa lahat na mga volunteer performers and artists natin. Hindi ko po maiisa-isa pasalamatan lahat dahil meron po akong deadline ngayon. Meron na lang pong five minutes bago ng Earth Hour. Kailangan po tayong makiisa kasi napakahalaga niyang advokasya na kailangan nating ginagawa. Pero ako lang po, napakahalaga din. Napakahalaga din ng pagpunta natin dito ngayon. Bakit ba kayo andito? Nandito lang ba kayo para sa mga banda? Nandito lang ba kayo para sa mga performers? Di ba nandito kayo lahat para ipakita ang pagmamahal nyo sa ating bansa? Marami tayong pinaglalaban ngayon. Pero dahil konti lang yung minuto na natitira sa akin, ang akin lang pong pakiusap. Huwag sana nating sayangin ang darating na eleksyon. Pag sinabi po nating huwag sayangin, alam na alam natin na pagpanahon ng kampanya, maraming pupunta dito sa inyo, bibisita, manliligaw. Lahat na manliligaw sasabihin kung ano yung gusto nyong marinig. Lahat na manliligaw magsasabi ng plano ng pa- plataporma para sa CAMANAVA. Pero ako lang po, ito lang yung pagpapaalala. Sa bawat pangako na sinasabi sa inyo, kailangan tanungin nyo sila.
Nung hindi pa ba sila kandidato at wala pang eleksyon, asan sila? Pag sinabi nilang mahal nila kayo, tanungin po ninyo, paano ba nila pinakita yung pagmamahal nila sa inyo nung hindi pa kampanya? Ako po, alam na alam ninyo, dito po sa CAMANAVA, napakalaki ng talo ko nung twenty sixteen. Pero ako po, nung nanalo na ako as Vice President, pantay-pantay na ang pagtingin ko sa lahat. Hindi po ako tumingin ng kulay. Hindi ko po tiningnan saan ba ako tinulungan, saan ba hindi. Dito po sa CAMANAVA, tuloy-tuloy yung mga proyektong binigay natin. Mga livelihood programs, medical assistance, lalong-lalo na po nung panahon ng pandemya. Mga ospital po dito sa Kan-, CAMANAVA, dito sa Caloocan, may dalawang ospital tayong nilagyan ng pera. Sa iba pong lugar meron din. Kinukwenta ko po, kulang-kulang thirty million pesos ang nilagay natin dito sa inyo para yung mga pasyenteng kulang ng pambayad ng ospital ay matulungan natin kahit hindi na kailangan pumila sa aming opisina. Yun po, eto po, kahit hindi nyo ako tinulungan, dapat kami mga lingkod bayan, hindi yan dapat tinitingnan. Dahil pag kami po nakaupo na, ang obligasyon namin para sa lahat. Kahit po kakarampot ang budget ng Office of the Vice President, hindi po yun naging dahilan para hindi kami nakatulong. Yung mga ospital po dito, maliban po doon sa perang inilagay natin para sa mga indigent patients, tuloy-tuloy po yung pag-provide natin ng mga P P E sets, ng mga medical supplies. Nagkaroon po tayo ng mga community kitchens dito. Nagbukas po tayo ng community learning hubs. Pati po yung pagtahi ng mga locally produced P P Es, mga sewing communities po dito yung tinap natin. Kung eto po nagawa natin, nakokonti Yung ating mandato, saka kokonti yung ating pera, ano pa kaya kung maging pangulo tayo? Alam ko po, alam ko po, napakaraming pamilya ang apektado dito nung nakaraang pandemic. Marami po yung nawalan ng trabaho. Marami yung nawalan ng hanap buhay. Marami pong mga nahihirapan dahil hindi pa nakakabalik sa normal. Yung amin pong programang Hanap Buhay para sa Lahat, hindi lang po yun pangako. Dahil ito po ginagawa na namin kahit hindi pa kami pangulo. Kaya yung lahat na pupunta dito para mangako, tanungin po ulit natin. Ngayon na kandidato kayo, nangangako kayo. Pero asan kayo yung nahihirapan kami? Ito po, pasensya na kayo dahil wala nang oras masyado. Pero hindi pa ito huli. Sigurado pong marami pang pagkakataon na ma- makaharap ko kayo. Pero ang akin lang pong mensahe sa inyo, sana po yung eleksyon na ito, suriin natin na mabuti. Sino ba talaga yung tunay na nagmamahal sa mga mahihirap? Ang pagmamahal po sa mahihirap, hindi yon nadadala sa salita, kundi sa gawa. Ang pagmamahal po sa mga mahihirap, hindi lang yon sa mga ginagawa ngayon na may kampanya na. Pero mas importante, ano yung ginawa nung wala pang kampanya. Kaya eto po, nagpapasalamat po ako sa inyo sa pakikiisa nyo sa laban na ito. Meron pa po tayong forty-four days bago mag-eleksyon. Yung lakas na pinapakita nyo ngayong gabi, handa ba tayong ipakita ito in the next forty-four days? Pag handang-handa po tayo, mananalo po tayo. Kaya po, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi pa po ako aalis pero mag-Earth Hour na tayo. Ibabalik ko na po sa ating mga M C, pero sa mga organizers po, sa mga local officials na kasama po natin ngayong gabi. Ang pagpapasalamat din po natin sa Notre Dame of Greater Manila, And Saint Mary's Academy of Caloocan para po sa venue natin. Palakpakan po natin sila. R P C Caloocan, Caloocan Leyte for Principled Politics, Simbayanihan, ang mga O F Ws na kasama po natin sa ating Facebook Live. Saka palakpakan po natin ang aking nag-iisang Vice President, Senator Kiko Pangilinan.
So, ayun mga Batang Helmet, mga kampi, kasama ko na mga pangmalakasan na V I P Riders for Leni! Ayan o.
Kumusta po kayo?
Hi!
Maraming maraming salamat sa suporta po nila, especially sa maging Marshall. Mamaya makakasama natin Sir Benj. So ayan mga Batang Helmet, mga kamping, mabuhay po ang mga V I P Riders for Leni.
V I P Riders for Leni!
V I P Riders for Leni!
Solid supporters!
So biyahe ng tapat!
Angat buhay lahat!
Buhay lahat!
Last picture na, last picture. Last picture, last picture. P three P W D! Thank you, thank you, Kuya! Mother, support kami! P three P W D, party list! Thank you, Mother!
Ba yun, si Hans? Okay, this is Station three ha.
So, ayan na nga mga Batang Helmet, mga kampi! Kasama ko ng mga pangmalakasan na mga volunteer medic, sila Doc! Siyempre, mga pangmalakasan natin, mga nurse, mga P T. Ayan. Hello!
Hi! I'm Alexis!
Ayan, kasama Sir Alexis, isa din po siyang volunteer medic! Hindi kami bayaran!
True! Abonado pa for Leni!
Partida, may dala yung adobo!
B P! See you later, B P!
Po, parehong kanta meron.
Ah, Bato yung Ilaw.
Ang gusto nila direct sana mangyari, ah...
Oo, dito ka. Ganda!
Sabay-sabay!
Mama! Yes, yes!
Sabay-sabay! Medico, medico.
Yun, oh! Na, ma! Dito ako, ma!
Lahat na tayo sa harap mo.
Tumatalon yung nanay ko!
Hoy, sigaw natin ha.
Uy, ah, laban Leni. Sir! Sir, sigaw ka, ha? Sir, Aya! Ano na ba?
Ayan na, ayan na, ayan na.
Uy! Hindi, mas maganda sa taas. Sir, ay, sigaw ka, ha?
Sir! Diyan na! Sir! Diyan na! Wala pa! Dito na lang kayo sa dito, dito. Merge na lang kayo dito. Yeah, merge na lang po kayo. Merge na lang po kayo sa kabilang side. Ayan na, babe. Kuya! Nandiyan na!
Birthday ko ngayon, parang awa nyo na. Dahil yung pinanggalingan ko, makita ko na si Leni, masaya na ako. Sama kayo.
Uy, laban, Leni! Laban, Leni! Laban, Leni! Laban, Leni!
Kuya! Nandyan! Kuya, nandyan na!
Sir Jigs! Sir Jigs, sir! Notre Dame! Sir Jigs!
Isang oras na kami nandito. Five, five minutes, five minutes. Ayun na, ayun na, yung security, ayun yung security ni B P yan eh. Guys, left side na po. Usap po tayo. Ayan na, ayan na. Laban B P ah.
Laban
Ayan na, ayan na. Kuya, nandyan na!
Leni po, mga kaibigan, nandito po tayo.
Laban, Leni!
Laban, Leni!
Yan na, yan na!
Leni! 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 Leni!
Leni!
Laban, Leni! Laban, Leni! Laban, Leni! Laban, Leni! Laban, Leni!
Sir, sir! Tawagin mo ah!
Laban, Leni!
Mama Leni, mahal ka namin!
Sir, tawagin mo! Tawagin mo! Tawagin mo! Leni! V P! V P! V P! Sir, tawagin mo! V P! V P! V P! Kuya! V P! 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 Thank you! Laban! Laban, Leni! Laban, Leni! Laban! Laban, Leni! Ma'am, sinaabot mo yung regalo!
Hulog ka!
Bakla, kinaya ko!
Ako! Tinitingnan niya ako.
Tumingin! Tumingin! Tumingin!
Yeah, Bante!
Ma'am, thank you po, Mama!
Ingat, ingat! Medics, medics!
Dito, medics here! Medics po!
Medics, medics!
V P, medics!
Thank you! Thank you! One, two, three! Yay!
Thank you, thank you! Okay!
Thank you, everyone! Thank you, everyone!
Gamitin niyo po yung regalo ko! Thank you! Ilalaban po namin kayo! Ilalaban po namin kayo! Thank you, V P! Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!